Te, ano po yung maitutulong po ng team Daddy Frankie po? Ano po ba yung naging problema ng nanay niyo?
Gusto po namin ilapit po kay Daddy Frankie po kasi yung trabaho lang po ng tatay ko po is construction lang po. Tapos yung kalagayan po ng ate ko po may ano din po siya, parang may anxiety po ganon. Gustong gusto po namin magtrabaho po para makatulong po tapos makapag-aral po. Ganon. Kaso nga lang po, si mama ko po gusto ko po siyang maalagaan po. Yung mga kapatid ko po nag-aaral pa po tapos wala po mag-aalaga po kay mama ko. Kaya naisipan ko pong tumigil ng pag-aaral po para lang po maalagaan po yung nanay po namin.
Ano naman, nakakaraos naman.
Ano po yung parang ano, kulang kulang pa din po kasi paminsan po ano po yung kulang po yung budget ng mga kapatid ko, ganun po. Tas
So, paano mo naman nasasabi na hindi mo kaya magtrabaho? Na...
dahil po sa ano, hirap ng buhay tas maraming problema, yung parang naisip ko din po yung mga sa budget, gano'n. Tas dun po sa pag-aral ko din po yung kulang sa financial. Tas yung sitwasyon ng magulang ko po, yung mama ko, yung na may sakit po sila ngayon, gano'n po.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, isa na naman pong followers natin ang nag-send ng video sa Team Daddy Frankie. Sila po ay nag-upload ng video at ginamit ang hashtag Daddy Frankie. Kaya naman mabilis naming natunton, nakuha yung kanilang location. At bago tayo magpatuloy mga kababayan, shout out muna natin ang nag-hashtag sa atin from Israel, si Risa Peralta. Kabayan Risa Peralta, kung sakali mapanood mo yung video ito, nagpapasalamat kami. Kaisa ka sa Team Daddy Frankie para ilapit yung mga kababayan natin. At eto mga kababayan, para malaman natin ang kwento ng buhay ng ating kababayan na inilalapit sa Team Daddy Frankie ay napagkasunduan ng team na si Kuya Bal ang mag-interview sa kanila. Kadahilanan mga kababayan, ilang beses na po akong may in-interview kaya medyo masakit na po yung liig natin. Kaya nandito si Kuya Bal. Kuya Bal, it's your turn. Ikaw muna may pag-usap sa kanila. Oh.
Yes, yes.
So mga kababayan, samahan niyo po si Kuya Bal para malaman natin ang kwento ng buhay ng mga kababayan natin inilalapit sa team. So Kuya Bal, ikaw naman, ikaw bahala.
Yes, Daddy, thank you, thank you.
Okay.
Tara guys, samahan niyo ako.
Hey, Nay! Ayan, kumusta po? Magandang hapon po.
Hmm.
Nakiupo na rin po ako, Nay, no?
Ah, sige.
Kumusta po? Ano po pangalan niyo pala?
Priscilla de Los Santos.
Priscilla De Luzon. Ano po nangyari sa inyo, Nay?
May makaakar.
Ha? Ano po? Tagalog.
Hindi ako makalakad.
Ano po yun nung na-stroke po?
Hindi ako na-stroke. Yung sabi nila, yung pasma sa ulat.
Ah, pasma sa ulan. Bakit? Sa probinsya po ba talaga gano'n? Yung asawa po natin ay?
Nagtatrabaho.
Saan po?
Contraction.
Ilang taon na po pala kayo?
38.
Eh, bata pa. Si tatay po?
54.
54.
Ay, 54, 56 yata.
Mga ilang taon na po yan na ganyan?
Noon pandemic niya eh.
Anong pandemic pa po nag-start?
Oh.
Tapos, yun, so, ilan po yung anak niyo po?
6.
6. So, sila po yung,
Silang nag-aalaga, hindi na sila nag-aaral.
dahil po sa alagain po kayo, tapos nagtatrabaho po si mister.
Oh. Oh.
So, nasa po yung apat niyo pong anak?
Nandyan, yung isa nasa Manila.
May ano na po, may pamilya na.
Hindi. Nagtatrabaho doon yung kapatid ko.
Sa kapatid niyo po.
Oh.
So, bale, asan po yung panganay?
Yan o, panganay.
Ah, so maliliit pa po yung ano. So, ito po, yung isa, ilang taon na po? Pangalawa po.
14, magpi-15 yun.
So, yung iba po niyo pong anak, wala po dito, nandun sa ano, sa Manila.
Yung isa lang.
Ah, yung isa lang, yung maliit pa.
Hindi, 14.
Ay, yung 14. Akala ko po ito yung 14. So, nasaan po yung iba? Nandito po, kasama niyo po.
Oh, nandyan, naglalaro.
Mga ilang taon na po yun?
Mga grade 6, grade 4, grade 2.
Ah, so, kaya in-stop na po nila yung pag-aaral po nila dahil po sa yun yung maalagaan po kayo, tapos kasi yung kulang po ng expenses po, ganun po ba?
Oh, kulang sa ano, financial.
Bakit po parang malungkot ka na? Ay, bakit parang hinang-hina ka po na eh?
Dan sakit, so masakit yung katawan.
Sinubukan niyo na po bang magpa-check up?
Sali mo lang ng pa-check up, say kukulang labat say financial.
Ah, ano po? Tagalog po na eh.
Nasubukan ko nang nagpa-check up.
Ah, opo. So ito po sila yung... So kayo naman, Day. Ikaw, ano pong pangalan mo?
Jennifer po.
So yung kapatid mo, yung panganay po, di ba?
Opo.
O, ano pong ano? Excuse po. Malapit po ako dito.
Jennifer, ilang taon na ka? Ay, ilang taon ka na?
18 po.
Kayo po, ate.
Ano po, 20 po.
20. So, parehas na kayo hindi nag-aaral.
Opo.
Ano naman po yung natapos niyo?
Ano po, grade 11 lang po.
11. Ikaw po.
Ano po, senior high school.
<coughs> Sayang naman ano. Pwede naman yung siguro yung halimbawa magpa-part-time tapos habang pinagpapatuloy yung pag-aaral. Kahit hindi naman po ata yung araw-araw pumasok. Tapos salitan sa pag-aalaga sa nanay niyo.
Opo.
Ay, napacheck up niyo na po ba yung nanay niyo minsan?
Ano po, nung ano po nagpa-check-up na din po sila.
Mm.
Kaso ano po yung parang kulang sa financial, gano'n.
Hindi ba kayo nalulungkot na yung iba nakakapasok tapos kayo?
Ano po, paminsan din po nalulungkot din po. Siyempre po yung may pangarap ako, gano'n.
So nanghihinayang tapos ganun dahil sa pwede naman siguro no na ano yung isa sa inyo magbabantay tapos o kaya tatrabaho yung isa kasi hindi naman ata masyadong alagain si nanay.
Mm. Ano po, hindi din po. Sakto lang po 'pag ano po, ihi po sila gano'n ta's pagkakain, gano'n.
Mm. So si tatay lang yung nagtatrabaho. Ano po yung trabaho ni tatay?
Opo, ano po, construction po sila.
Saan po yan? Dito lang po na lugar o sa ibang lugar?
Ano po, dito lang din po.
Mm. So okay naman yung ano, yung kita na ano naman, nakakaraos naman.
Ano po yung parang ano, kulang kulang pa din po kasi paminsan po, ano po yung kulang po yung budget ng mga kapatid ko, gano'n po. Tas yung binabaon lang po nila mga 10 pesos, 5, gano'n.
Mm. Mm. So dito rin nag-aaral yung mga kapatid mo?
Opo, dito lang po pero malapit lang po yung pinag-aaralan ng mga kapatid ko po.
So yung mga nag-aaral dito is yung tatlo pa. So anim kayo po, di ba? So yung tatlo nag-aaral. Mm. So paano yun? Yung siyempre yung pang-araw-araw tapos si nanay may tinitik na bang ano yung maintenance o kaya gamot?
Meron din po pero ano po yung minsan lang po sila nakakabili, gano'n. Kasi 'pag minsan po kulang yung pera nila tas nagagamit po yun sa pangbili ng mga ulam, gano'n.
Sayang naman no yung ano, kasi magkano lang naman ang kinikita ata ng construction ano, hindi pa sapat kasi lima kayo dito tapos parang ang hirap, no?
Opo.
Tapos siyempre yung imbis na nag-aaral kayong dalawa tapos makakapagtapos tapos siyempre na paano po ba nangyari ay yung ano po bang ibig ano po ba yung ano ng sakit ni nanay mo talaga yung ano bang yung findings ng doktor yung Yung, di po ba na-check up na po siya?
Ano po ata yung pasma po ata.
Pasma? Bakit ano ba yung trabaho ni nanay dati?
Dati po kasi ano, nag-work po sila sa, dyan po sa Manson tapos Manson po, sa Manson po.
Mansion? Ah, mansion.
Tas ano lang, ano po,
Nagkasambahay din po.
Hmm.
nagwawalis po tapos pagdating po nila sa bahay ganun. Naliligo po sila agad.
Ah, so maghapon nagtatrabaho tapos pag-uwi dito tapos naliligo.
Maghapon po. Tas naglilinis pa po sila pag minsan.
Ano yun, yung all around tapos Nay, all around po ba kayo doon sa ano, sa pinapasukan niyo po dati?
Pag
Oo, naglilinis ng bahay.
Tapos
Pero umuwi ako ng hapon. Hindi stay in.
may mga kapatid ka pa po ba o ikaw na lang po yung ano?
Meron.
Ah, saan po pala yung mga kapatid mo?
May asawa na rin.
Baka po ano yun sa pamilya niyo po yung siguro yung sakit na ganyan, di po ba yung mga yung iba yung namamana tapos yung
Hindi, wala kaming sakit na ganun.
dahil lang talaga yan sa ano, yung na overfatigue sa pagtatrabaho kaya.
Oo. Oo.
Hmm. So kayong dalawa naman dahil ano naman yung plano niyo halimbawa siyempre pwede naman yung ano yung isa sa inyo yung magtatrabaho para at least hindi yung na-stop bigla yung pag-aaral yung dalawa.
nag-ano po ako, first year po ako dati.
Mm.
Kaso po nung first year po ako yung medyo nagkasakit po ako ng stress, ganun po. Tas nung ano po, napag-isipan ko po mag-stop. Kasi po baka hindi ko po kayanin makagraduate.
Mm.
Tas nung ano po, nag-stop na po ako, pumasok po ako sa ano, sa bayan po, na yung trabaho ko po dun yung nagtitinda po.
Mm.
Kaso ano po yung ano, medyo hindi ko pa po kaya magtrabaho. Tas next po sa Manila, nagtrabaho din po ako. Tas ano po yung hindi, nung nagtrabaho po ako dun, ano po, hindi ko pa po talaga kaya magtrabaho. Tapos yun po yung ngayon, nag-stop pa po ako magtrabaho. Tas nag-i-stay po ako dito sa bahay po namin. Inaalagaan ko po yung mama ko. Tapos ako po yung naglilinis sa bahay, ganun po. Pero ngayon po parang gusto ko na din pong magpatuloy ng pag-aaral. Kaso ano po yung kulang po sa budget, ganun. Tas hindi po kaya ng papa ko na yung financial. Kasi po yung construction lang po yung work po nila.
Hindi kaya ng father mo na i-sustain, no, i-shoulder lahat ng pangangailangan. Kasi hindi po talaga sasapat po talaga yung sweldo po ng isang construction po kasi lalo na probinsya po ito, hindi naman po katulad sa Manila, medyo mataas yung ano kasi inaano yan eh, sa source of living, tapos yung ganyan. Katulad dito province, kaya mas mura. Mga ilang taon ka nung nagtrabaho sa Manila nung?
Ano po yung 20 na po nun. Pero nung ano po, 19 po dun sa ano bayan po.
So paano mo naman nasasabi na hindi mo kaya magtrabaho na?
Dahil po sa ano, hirap ng buhay tas maraming problema. Yung parang naisip ko din po yung mga sa budget, gano'n. Tas dun po sa pag-aral ko din po yung kulang sa financial. Tas yung sitwasyon ng magulang ko po, yung mama ko, yung na may sakit po sila ngayon, gano'n po.
Pwede naman yan yung ano, yung magtrabaho ka ulit tapos isipin mo lang na siyempre panganay ka. So ikaw yung susunod after ng magulang mo, ikaw yung mag-aano doon sa mga kapatid mo, yung mga nakababatang mga kapatid. So dapat hindi mo iniisip na yung ano wala sa budget kasi ang mas marami pang mga sa inyo, mas marami pang family talaga tapos yung mga anak yung ano, yung talagang mas malala pa kaysa talaga sa kalagayan niyo. Tapos pilit nilang sinusurvive yung ano nila. Ganun. Tapos kung gusto mo talaga makapagtapos, dapat mag-focus ka talaga kung ano man yung gusto mo. Yung pwede ka naman mag-working student, tapos yung ganyan. Tapos andito naman yung kapatid mo isa, tapos andyan pa yung mga kapatid mo. So, andyan rin naman si tatay mo, di ba, pag umuwi. Umuwi di galing trabaho, tapos dito. Te, ano po yung maitutulong po ng team Daddy Frankie po? Ano po ba yung naging problema ng nanay niyo?
Ano po kasi po, gusto po namin ilapit po kay Daddy Frankie po kasi yung trabaho lang po ng tatay ko po is construction lang po. Tapos yung kalagayan po ng ate ko po may ano din po siya, parang may anxiety po ganon. Gustong gusto po namin magtrabaho po para makatulong po tapos makapag-aral po. Ganon. Kaso nga lang po, si mama ko po gusto ko po siyang maalagaan po. Yung mga kapatid ko po nag-aaral pa po tapos wala po mag-aalaga po kay mama ko. Kaya naisipan ko pong tumigil ng pag-aaral po para lang po maalagaan po yung nanay po namin.
Ikaw naman, te. Ano pa yung maidadagdag mo doon sa sinabi ng kapatid mo? Bakit yung sinanay mo, kung ano ba yung naging problema niya?
Ano po yung sa health po nila, hindi po sila makalakad. Ganun, yun po. Tapos gusto, kaya po namin sila nilapit para ano po yung, siyempre po matustusan yung mga pangailangan nila sa pagpapagamot po nila. Gaya po sa mga ano po sa gamot nila, gano'n. Yun.
So ayun, dahil dininig ng Diyos ang iyong panalangin, ano? Kaya po kami nandito ngayon para magpaabot po ng konting tulong. Sana po makatulong po ito kay nanay, siyempre sa inyo po, para at least makadagdag man lang pambiling gamot or kaya mapacheck up nyo na po yung nanay nyo kasi kawawa naman po. So, in behalf po ni Daddy Frankie, no? Saka yung buong team. Ano po yung masasabi nyo doon po sa lumapit po sa amin na humingi po ng tulong po sa amin para mapuntahan po namin kayo? Baka, ano po yung masasabi mo doon sa mga concerned citizen po na lumapit po sa amin?
Ano po yung maraming maraming salamat po sa pagtulong po sa amin. Tsaka po maraming salamat sa Diyos.
Ayun. So iabot ko na, hindi ko na ito papatagalin, no? Sana makatulong po ito sa gamutan po ng nanay niyo po, no? So ito po, yung kamay niyo po, te. Ito po. 1, 2, 3. Ayan po. Sana po, dahil makatulong po yan sa pampapabili na po ng gamot o kaya sa pambabaon po ng mga kapatid mo, sa makabili po ng bigas. So inaasahan niyo po ba na may blessing pong darating po ngayong araw na ito sa inyo?
Hindi po. Hindi ko na.
Ano po yung masasabi niyo po kay Daddy Frankie po na nagpaabot po ng...
Maraming maraming salamat po sa tulong po na binigay po sa amin ni Daddy Frankie po.
Kayo naman po, Nay. Ayun, so meron pong pinabot si Daddy Frankie po sa inyo na kunting tulong po. Kunting tulong pinansyal para po makabili po kayo ng gamot saka yung kaya bigas. Ayan, Nay. Ano po yung masasabi niyo po kay Daddy Frankie?
Salamat. Maraming salamat sa binigay nila po kahit konting tulong po. Maraming salamat po.
Ayan mga besh, no, mga kababayan, mga kabarangay. So natapos na po natin yung problema po kay nanay. At least kahit papaano po may naibigay po yung team Daddy Frankie na konting tulong.
Ayan, kasi nakikita naman po natin yung problema ni nanay, no? Na isang taon na po siyang hindi nakakalakad. Tapos yung mga anak niya ng dalawa na mga dalaga hindi na nakapag-aral. Mas pinili po nilang alagaan yung kanilang nanay. Ganun po nila kamahal ang kanilang mga nanay. Kaya yung mga anak po dyan na hindi po nagmamahal sa kanilang magulang, pagkakataon nyo na po bago po mahuli ang lahat. Ayan. Sa maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers at saka supporters na sumusuporta po kay Daddy Frankie, siyempre sa buong team. Thank you so much. Saan man po kayo sa buong mundo. Ayan, lahat po. Pati po yung mga OFW, thank you so much. Saka yung mga waiting po dyan sa premiere, maraming maraming salamat po sa inyo. Ito po si Kuya Val, siyempre, ang iyong kaagapay. Ayun po. Siyempre, ako po si Kuya Val, ang nag-iisang reyna ng team Daddy Frankie. Thank you so much.
Bye-bye.
Ayan, bye-bye po.
Okay po tayo.
Bye-bye.